Hi mga katropa, ako nga pala si Elijah Sabbah na nagsasabi,
He was the
kailanman
now.
hindi mo matutupad ang iyong pangarap sa buhay nang wala kang pinag-aralan.
It's not true. Don't have to say. It is true.
Paano nga ba magsumikap sa pag-aaral ang mga bata ngayong henerasyon? Una,
Noah
katulad pa rin ng dati, ang mga bata kapag nag-aaral ngayon ay masusing nagbabasa at nagsusulat ng kanilang mga aralin. Pangalawa, pilit nilang inaalam ang ibig sabihin ng isang English word or math equation para mas madali nilang masagot ang kanilang aralin.
This is a fact that cannot be changed.
Pangatlo, sinasamahan nila ito ng sipag at tiyaga sa pamamagitan ng
But he doesn't Noah returns to his home and
pangangalap ng impormasyon kung ano ang standard format ng mga asignatura.
Noah says, I wanted to see you. I'm going back now.
Pang-apat,
Noah says,
gumagawa sila ng mga techniques para hindi sila bumagsak sa kanilang klase.
Something feels something is
Yun lang mga katropa, sana ay naibigan nyo ang aking impormasyong ibinahagi ko sa short vlog na ito.
But Noah has nowhere to go. Luke asks
Kaya magpapaalam na po ako. Muli, ako po si Elijah Sabbah na nag-iiwan ng katagang Education is a key to success.
I should have known. Something finally
Bye!
She fears something.